Student journalist ako. Of course, we're creative.
Student journalist ako. Of course, I practice journalism ethics.
Naging student journalist ako. Of course, matalino.
Student journalist ako. Of course, I advocate media and information literacy.
Student journalist ako. Of course, laging updated sa balita. Umani ng suporta ang TomasinoWeb, ang official digital media organization ng University of Santo Tomas, matapos itong makaranas ng censorship mula sa administrasyon ng pamantasan. Isang larawan ang sapilitang ipinaalis ng Office of Student Affairs dahil ito di umano ay source of public ridicule. Dahil sa insidente, pansamantalang itinigil ng TomasinoWeb ang kanilang operasyon. Nagbitiw na rin ang advisor nito bilang pagtindig para sa campus press freedom. Tandaan natin, bukod sa pagiging constitutional right ng mga Pilipino, pinoprotektahan ng batas ang malayang pamamahayag sa loob ng mga paaralan. Kaya naman, Student journalist kami.
Student journalists kami.
Of course, we promote editorial independence.
Of course, we promote editorial independence.